Yes, magandang araw sa inyo mga kainspirasyon. At nandito na nga po tayo ngayon sa 141 E. Rodriguez Ave, Marikina City, kung saan po matatagpuan ang clinic ni Kuya. At ito nga po muli ang pagbubukas ng clinic ni Kuya dito sa Marikina. Open po ito sa lahat. So wala pong tinatanging tao. Basta kayo ay nangangailangan. So pwede po kayong pumunta dyan. At yan po ay magumpisa ng umagang umaga, mga 5 hanggang 9 a.m. mga registration. At eto po tayo mga tol. Makikita nyo naman po. So sa kalagitnaan po niyan, syempre nagkaroon tayo ng pagbati sa 40 years in service ni Kuya Daniel. Ayan, kaya nagkaroon ng awitan dyan mga kainspirasyon. Syempre, yung paglilingkod sa una sa Diyos at sa mga tao ay mahalagang ipagdiwang din naman po. Ayan mga tol, at diretso po tayo siyempre sa atin pong pila. So sa pagkakataon pong yan, tayo ipakit na sa second floor para po dun sa atin pong pinaka-check up. Ayan. So makita nyo po, ang dami pa rin pong mga tao na nagpapa-check up po para sa kanila pong mga nakaramdaman at libre naman po lahat pati gamot. Maraming salamat.